Nag-shift kami sa plastic bilao. Mas durable, reusable at elegante tingnan. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo. Guro sa umaga, negosyante sa gabi, pati na rin pag weekend. Ayan. So, sa video ito mga boss, uh, ikikwento ko kung bakit kami nag-shift from uh, bamboo made bilao to plastic bilao. Ayan. So, yun kasi mga boss, uh, nung nagsisimula kaming ganyan, bamboo yung ginagamit talaga namin. Kasi nga, di ba, uh, yun naman yung nakagawian natin. Pag bilao, uh, bamboo made. <clears throat> Pero, ang naging problema kasi mga boss is, uh, nung yun yung ginagamit namin, ang bilis ano, ang bilis masira. Ayan, lalong-lalo na sa take out. Pag na, may nag-take out mga boss, uh, pag tinalian mo na ganyan, kahit anong uh, higpit nung tali mo, ang nangyayari mga boss, natatapon yung mga ano, yung mga konting sabaw niya, ganun. Lalong-lalo na mga boss, yung mga nagti-take out is nakamotor lang. Ayan, nakamotor lang sila na pumupunta dito na kumukuha. So, na ano kami mga boss, nadi-disappoint kami. Tsaka isa pa mga boss, yung bamboo made, ah, pagka tumagal siya na hindi nagamit, so example mga boss, kumuha kami ng bulk na bilao. Uh, pag hindi siya nagamit agad-agad mga boss, ang nangyayari, nagkakaroon ng ano, yung tawag dito, basta kinakain siya ng, ng peste, yung maliliit. Ayan, yung nag-iiwan sila ng ano, yung uh, alikabok pag kinakain nila. So, ganun yung nangyari mga boss. Kaya ang bilis masira, lugi. Yung iba, hindi na namin nagagamit. Pag kasi pag gagamitin namin, sira na, hindi na matibay. Unlike before kasi mga boss, yung mga bilao is talagang matitibay, di ba? Yung pagkakagawa. Yung mga nabibili na kasi ng mga bilao ngayon mga boss para sa mga pansit business, yan, paglagyan ng pansit, ay hindi na siya ano, durable. Kumbaga, yung mahinang klase na ng bamboo ang ginagamit nila. Kaya ayun, mas ano nga, mas mura nga siya. Mas mura nga ang bili namin ng uh, per piece nun. Tapos, syempre, nakakatulong ka din sa mga mga community na gumagawa ng ganun. And eco-friendly, di ba? Eco-friendly din. Kasi nga bamboo yun, di ba? Kaso mga boss, nagsasuffer naman yung ating ano, nagsasuffer yung ating take out.
Yan. Kasi hindi siya talaga maayos tingnan at hindi siya durable. Kaya mula nun mga boss, nagdesisyon kami na mag-shift na kami sa plastic. Yan. Mag-shift na kami sa plastic. So, ayun, yun yung uh, naging simula na plastic na yung ginagamit namin. Ayan. Kasi yung plastic mga boss, talagang kahit ano eh, kahit i- motor yung gamitin nung magpi-pick up na for take out. So, balutin mo lang ng aluminum foil, talian mo ng mabuti. Ayan, kahit uh, mag-isa lang niya, wala siyang alalay na pumunta dito. Walang tapon eh, tsaka matibay talaga. Mas kampante ka na i-travel siya kahit nakamotor ka lang. Ayan. So, yun mga boss. Uh, ang kagandahan pa dyan kapag ka, ano, may kumain dito mga boss, sample. Uh, bilao ang order nila pero dine-in. Ayan. Ang maganda dyan mga boss, kapag tapos nilang kumain, reusable, reusable yung bilao na yon. Ayan. Kasi nga malinis naman yun eh. Nalagyan lang ng foil, di ba? Nalagyan ng aluminum foil na ganyan. Tapos bago mo lagyan ng uh, pansit, tapos isi-serve. So, pagkatapos niyan, pagkatapos nilang kumain mga boss, okay pa naman yung bilao eh. Yan. Okay pa naman. So, ayun, nare-reuse namin siya mga boss. So, economically <laughs> speaking, and so mas nakakatipid kami. Kasi nga, yung iba, kahit bilao yung order nila, hindi naman na nila kinukuha yung bilao pagtapos nila. So, iniiwan. So, kaya, ang ginagawa namin mga boss, ang ginagawa namin, uh, nagagamit muli. Malinis naman eh, malinis. Tsaka durable pa rin. Yun yung kagandahan niya, matibay pa rin. Unlike pagka yung bamboo mga boss, ah, uh, ano na siya, pag gagamitin mo uli, wala na, lutay, uh, ano na, uh, lutay-lutay na. Kaya, ayun, ano eh, tinipid na kasi yung, yung materyales ng mga bamboo bilao ngayon eh. Hindi na siya ganun katibay. Although, Pinoy na Pinoy ang dating, Pinoy vibes, diba? Ganun naman tayo. Kaso, wala talaga eh. Hindi talaga pasado pagdating sa tibay. Sa looks, okay siguro. Pero sa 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 tibay, yan, at pag uh, gagamitin mo muli, hindi na siya advisable. Kaya, ayun mga boss, yun yung dahilan kung bakit yung negosyo naming Pancit Cabagan ngayon ay hindi na kami gumagamit nung ano, yung bamboo na bilao. Nag-shift na kami sa uh, plastic, plastic bilao. At yun yung naging reason namin mga boss. Yan. So, ayun, ang Natutunan ko sa kwento ng bilao na ito mga boss ay uh, kahit na medyo mas mahal yung material na yon sa ating negosyo, pero nami-maintain niya or na-serve niya yung quality na gusto natin, yung standard na quality serving na gusto natin, eh, wag, wag tayong magdalawang isip na mag-shift agad. Lalong-lalo na yung mga customer ang ano, yung mga customer, yung end user, ganun. Uh, mas maganda pa rin na isipin natin yung comfort nila. Kasi biruin yung mga boss, pagka sample yung hindi matibay, tapos tinake out nila, ayan, instead na inaasahan nila na may kakainin sila pagka nai- naiuwi niya, pero dahil hindi matibay yung packaging, natapon. So, ano yun mga boss? Uh, minus point yun, di ba? Okay. Instead na matutuwa yung pamilya pagdating, eh baka bad trip. At uh, bad feedback yung ano, bad feedback yung marireceive natin. Kaya yun yung natutunan ko mga boss. Kahit na mas mahal konti, yan, pero mas matibay naman, alright, mas maayos at secure yung product natin sa packaging na to, eh go for it, 'di ba? Kaysa mag-suffer yung ating ano, yung ating serbisyo, kaysa ano, uh, mapahamak yung mga siniserve natin na uh, mga produkto. Ayan. So, ayun mga boss, yun yung natutunan ko sa bilao na yan. <laughs> Ayan. So, wag tayong ano, mag-atubiling, mag-adjust agad. Magdalawang isip na mag-adjust agad kung para sa ikakaganda ng ating serbisyo. So, ayun, yun yung natutunan ko mga boss sa kwentong bilao dito sa aming uh, pansiteria business. Ayan. So, yun. Uh, sa mga nanonood na example, mga nasa ibang bansa at namimiss nyo na ang Pinoy Pansit Recipe at malapit kayo dito sa amin, Flora Apayao. Ayan, so subukan nyo po yung aming Pancit Cabagan uh, business dito sa Flora. Uh, matatagpuan lang siya dito sa may Purok Saranay, Poblacion East, Flora, Apayao. Ayan. Para matikman nyo ang aming uh, produktong proud na proud kami. At ito yung pangarap naming mapalaki. Ayan. So salamat kung makakapasyal ka dito. Lalong-lalo na sa mga malapit lang dito. Ayan. Pasyal kayo dito, dayo kayo dito. At matikman yung aming uh, special Pancit Cabagan. Sok na sok to sa mga pamilya.
bar- magbarkada na may ah, gusto ng pansit food trip. Yan, dito tayo sa kubo. Yan, dito tayo sa kubo kakain. Yun. Okay, dito kayo sa kubo kakain para ma-enjoy habang kumakain ng special PancitCabagan. Alright? So, yun, pasyal kayo dito, dayo kayo dito. Ah, kita-kits tayo dito para makapagkamustahan, makapagkwentuhan. Yan. With special PancitCabagan. Alright. So, yun lang mga boss. Yan, sa video ito. At ah, kape tayo ulit. <laughs> Magandang araw sa inyo and God bless sa ating lahat. Bye-bye!